Kain na tayo.
Wow! Anong ulam natin mga parang ang sarap ng sausawan?
Masarap.
Anong klaseng masarap yan? Sarap ng sausawan, no?
Bihira lang tayo nakakakain ito.
Hmm? Ano yan? Hmm.
Crispy pata.
Wow! Crispy pata!
Wow.
Kuha lang ako ng ketchup.
Parang bihira na tayo nakaulam ng ganyan, ah. Hmm?
Sino gusto ng ano, suka, toyo, oh, may ketchup din.
Uh, tingnan mo, crispy pata yan?
Wow.
Oh, buksan mo. Hmm.
Hindi naman crispy pata yan. Chicken feet yan, eh.
Bakit? Di ba pwedeng maging crispy pata tong chicken feet? Mm.
Pero, mukhang masarap siya.
Crispy, oh. Mm.
Hmm?
Sausawan ng katapat niya, no?
Parang pangpulutan tong ulam natin, ah.
Hindi, hindi.
Bless us, O Lord, and these thy gifts, which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Mm.
Oh.
Gusto mo yan, King? Ano yan, King?
Cheese.
Chicken.
Ah, chicken feet, oh. Parang crispy pata din to, King, oh.
Ito na yung version ng crispy pata na maliit ma.
Mm.
Pero, mukhang masarap ah. Yan, yan, tikman natin.
Mm.
Mmm.
Crispy, King.
Wow.
Ayos ah. Mmm. R H na lang kulang ah. Ito yung crispy pata na low budget eh.
Mm. Pang, pang budget meal.
Kasi, ayos ah. Mm. Mm. Oh, sarap. Ah, ito na yung version. Chicken feet pata.
Mm. Mm.
<laughs> Galing mo ma. Grabe. Bilib na talaga ako sa mama niyo. Ano talaga may isipan, no? Hmm? Pero, masarap, di ba? Hmm.
Okay.
Oh, meron pong sausawan nito. Maraming sibuyas, oh. Hmm? Hmm? Hmm?
Wow.
Mm. Mm. Sarap.
Makakain mo yung maliit na buto.
Mm. Ha? Mm. Crispy pata. Mm, sarap.
Pinakuluan din to ng ano, limang oras bago bago ko pinrito.
Huh? Kaya pala malambot.
Mm.
Hmm? Limang oras mo din pinakuluan to?
Mm.
Wow. Ano pala, ang sarap. Parang nanonood yung lasa sa buto. Hmm? Mm. Wow. Sarap ito sa
May sili.
may sili, sibuyas. Mmm.
Wow.
Ayos na.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Very good ka.
Saka na tayo mag-crispy pata, yung totoong pata talaga.
May budget na.
Pag may budget na.
Sure ako man na naging asawa kita kasi mag-start ka sa ulam. Talagang lahat ng ulam ginagawan mo ng paraan.
Mm. Galing ko talaga magluto.
Talagang hindi ako nagkakamali na piliin ko. Hmm. Part naman yan.